Pagong talaga muna kinulata ko dito kahit nandyan na yung mga kalaban mga doy, pero focus talaga ako dito sa pagong na to. At dahil tapos na yung pagong, ah, isunod natin ang dapat isunod diha. Kanya kay nikalit raman yung sila kawala hinuan. Naunsa dagwa ito? Kagubot na naman sila mga doy, kaya kailangan pa rin nating tabangan yung mga kakampi natin. Hindi tayo pwedeng lumantaw lang dyan. Katulad ng ginawa ko dito kay Selena, eh da bagay lang talaga yun sa kanya mga doy. Kumpiyansa manggod kayo, wala man galantas kalihukan, katulad lang din ang gosyo nila. Ah, mura pagyapon lagi mga doy. Napakasipag yung taon talaga ng Thamuz nila. Ang galing din talaga mag-post mga doy, kaya nagawa talaga niya mabasag yung unang tore namin dito sa taas. Kaso hinila man yung anak ko sa aswang na yun mga doy, kaya siya na lang yung puntorya ko. Kaso nagpalaban man sa tore di ay, ay. Tapos peligro man ang kahimtang ko, kaya sinabihan ko yung kakampi ko, bakyan doy. Baka mahinaykan ko pa yung mga yan, ah, mahirap na, kaya pagbigyan na lang muna natin. Hinabol ko yung Gusion dito kasi naramdaman ko na talaga mga doy. Kaso iba pala yung tayong nangyari, kaya sinabihan ko yung Thamuz dito, post muna. Mamaya na natin ituloy ang laban. Buti na lang talaga nadala og post mga doy. Pero bago namin ituloy yung bakbaka namin ni Thamuz mga doy, kinuha ko muna tong pagong na to. Eh nandito siya mga doy, kaso ginambang siya ng mga kakampi ko, kaya tiningnan ko lang muna, pero nakatadhana na talaga yun para sa akin. Yung mga bakukang lang naman sana talaga kinulata ko dito mga doy. Kaya lang naramdaman ko talaga na kailangan ako ng mga kakampi ko. Kaya kailangan din nating tabangan mga doy. O kita mo, hindi sana ako makakuha doon. Tapos itong si Claude na to naglakad. Eh hinatid ko mga doy. Wala kasi in taon siyang pamasahe. Kahit labag sa kagustuhan niya, at least nakatulong ako sa kanya. Andito na naman yung Thamuz. So nanginabuhi na naman talaga in tawon siya. Ang hilig talaga yung taon niya mag-post mga doy. Pero ang nagwawagi din talaga siya pag-post niya. Pero sa higayon na to mga doy, ah, sinabihan ko talaga siya na mag-time first muna siya. Pero ayaw man niya. Ayun, nahinaykan ko tuloy siya. Kita ko man sa mapa yung mga kalaban, nagtapok-tapok man sila dito mga doy. Kaya nagmamadali talaga ako. Unang binarahan ko yung core nila, ayun, bigla na lang talagang dumapa mga doy. Tapos nito, naramdaman ko talaga sana makaminya ako dito mga doy. Pero hindi ko talaga lubos akalain na ganito mga doy. Agoy, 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 doy! Akala ko talaga mga doy, katapusan ko na. Buti na lang talaga yung katapusan ko, kumapit pa. Tanungin ko sana yung Thamuz dito mga doy, bakit ayaw niyang mag-time first? Kaso hindi man ako nakapagsalita mga doy. Nabigla kasi yung taon talaga ako. Tapos dito rin, ako naman yung nabigla mga doy sa ginawa ng Gusion na yan. Kita mo naman yan, oh, hindi talaga ako nakagimo. Naunsa na ba ito?
Dito, pinanood ko lang muna yung kakampi ko mga doy. Eh, paano sumulod-sulod siya sa madaghanon? Kaso murag naluoy, hindi ako mga doy. Kaya hindi ko talaga natiis mga doy. Tinulungan ko talaga yung tamos na hinaikan ko na naman yung taon talaga. Nakatadhana na kasi yung taon kasi yan talaga sa akin mga doy. Masakit man yung taong sabihin pero nasabi ko na talaga mga doy. Sinabihan ko kasi yung tamos kanina mga doy, post muna kasi mamaya na namin ituloy yung laban. Ayun na. Yung laban na sinasabi ko, ginagawa ko na mga doy. Kaya nakatadhana na talaga yung taon yung bawat paghiga niya kasi nababasa ko na yung taon sa lumang tipan eh. Kaya tama talaga yung taon yung nakasulat sa lumang tipan mga doy.
Victory!